Gustong malaman ni Vice President Sara Duterte ang mga itatanong sa kanya ng NBI bago raw siya humarap dito. Kanina, no show siya sa imbestigasyon ng NBI dahil may importante raw siyang aasikasuhin kaugnay ng pagdinig sa Kamara. May report si John Consulta.
Bitbit ng isang sulat, dumating ang abogado ni Vice President Sara Duterte sa tanggapan ng NBI sa Pasay. Ngayong araw sana ang investigasyon kaugnay sa mga banta ng bise laban kina Pangulong Marcos, First Lady Liza Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Pero nakasaad sa liham na hindi makakapunta si Duterte dahil may mahalaga siyang aasikasuhin bunsod na nagpapatuloy ng pagdinig ng Kamara sa paggamit ng pondo ng OVP at DepEd. May ilang kahilingan din ang bise sa NBI.
Clear copy of the complaint filed against her, the documents initiated sa investigation, at yung mga possible questions na aming itatanong sa kanya. Yun pong pagbibigay namin ng possible question ay pinag-uusapan pa nga namin.
Ang hindi pagharap ni VP Sara sa NBI, binatikos ng ilang mambabatas, lalo't ipinagpaliban ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang pagdinig ngayong araw kaugnay sa pondo ng OVP at DepEd.
Imposible ngang hindi alam ng Office of the Vice President, no, yung cancellation na nangyari kahapon. This is another palusot. Dito natin nakikita na pag ikaw ba eh makapangyarihan at mayaman, eh hindi ka na kailangang humarap.
Yung pagka-cancel ng House yesterday ay came in late daw. Late na yan na natanggap. So she is not ready for the NBI investigation.
Sabi naman ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega, hindi leadership kundi pagiging arogante ang pinakita ng bise. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Duterte. Iniurong ng NBI ang investigasyon sa December 11. Pero sakali muling hindi makarating ang bise,
Then we will consider that as a waiver on her part and then we will proceed with our final report.
Bukod kay VP Sara, may iba pa mga personalidad ang ipapasubpoena ng NBI kaugnay sa gumugulong na investigasyon. Kabilang dyan ang ilang kasama niya sa Zoom press conference.
Mamatay sila. And then he said yes.
Tatanungin din nila ang bise ukol sa umano'y banta sa kanyang buhay.
May claim din siya na there is a threat on her life. Vice President siya, imbestigahan din natin yan.
Sa isang video message, nagpasalamat si Duterte sa mga individual na tumutulong sa mga tauhan ng OVP na apektado ng aniyay krisis sa kanyang tanggapan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw. Maganda. We assure the Filipino people that even in times of crisis and without resources, we shall stand tall, strong, and resilient in our service to the Filipino people. We will not break.
John Consulta, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.